So hi guys, I'm Lou and welcome sa aking channel. At ngayong araw ay I'm going to transfer ito guys. Kung mapapansin nyo, meron akong Dieffenbachia dito sa um, aking likuran. At ito yung kanyang mga paglilipatan ko ng pot. At pag-uusapan natin kung ano nga ba ang Dieffenbachia, ano ang benepisyo nito, at kung paano ito alagaan. So ano pang hinihintay nyo? Magsimula na tayo. So guys, before tayo magsimula sa ating topic ngayong araw is, um, unang-una gusto ko magpasalamat sa mga um, silent supporters ko, silent viewers, and dun sa mga bashers ko naman, it's okay, I forgive you, no harm done, and sana ma- magkaroon pa tayo ng um, mahabang pagsasama. So magsimula na tayo.
So guys, ano nga ba ang Dieffenbachia? Ang Dieffenbachia o ang piping tungkod, tawag dito sa atin, ay katutubong sa tropikal na Amerika at sa West Indies. Ang mga nilinang na varieties ay karaniwang may malalaking simpleng dahon na kadalasang sari-sari ang kulay sa iba pang mga gulay. Ang mga bulaklak ay dinadala sa isang mahabang spadix na may mga lalaking bulaklak sa ibaba. Isang hilera ng mga steriles na bulaklak ang naghihiwalay sa dalawang kasarian. Ang mga kumpol na matingkad na pula-pula, kahel na berry ang may mga resultang bunga. Ang isang uri kung minsan ay inilalagay bilang sarili nitong species. Ang Dieffenbachia ay maaaring umabot hanggang one hundred eighty sentimeter o anim na talampakan o higit pa, na may fifty sentimeter o twenty na pulgada ang mga dahon na may mga malakriming sa kahabaan ng malalaking ugat. Ang piping tungkod ay madaling pinalaganap ng mga pinagputulan ng tangkay. Nakuha ang piping tungkod sa pangalan nito mula sa pansamantalang kawalan ng pagsasalita na maaaring mangyari pagkatapos ngumuya ng isang piraso ng tangkay. Ang mga selula ng halaman ay armado ng mga nakakatusok na kristal na kilala bilang raphides na binubuo ng calcium oxalate. Kung nguyain o natutunaw ang raphides at katas ng halaman ay maaaring makairita sa mauhog lamad at maging sanhi ng pamamaga at pamamaga ng dila at lalamunan. Ang halaman ay itinuturing nakakalason sa mga pusa kahit na ang paglunok ay hindi karaniwang nakamamatay. So guys, pagdating naman sa pag-aalaga, ang genus Dieffenbachia ay pinakamahusay na gumagana sa maliwanag, hindi direktang liwanag. Ngunit maaaring tiisin ang liwanag na lilim. Ilayo sa direktang araw o lagyan ng tubig ang Dieffenbachia kapag ang lupa ay nagsimulang bahagyang tuyo sa itaas.
Ang Dieffenbachia ay umuunlad sa mainit-init na temperatura, perpektong eighteen to twenty-four degrees Celsius. So guys, pagdating naman sa pagpapalaganap o tinatawag na propagation sa Ingles, may mga paraan ng pagpapalaganap. Una, ang gawin nyo ay pumili ng isang malusog na tangkay. Maghanap ng makulay na makulay at matibay na texture. Depende guys sa kung ano ang makikita nyo sa parte na kailangan nyong kunin. Ang kailangan nyo lang gawin ay gawin ang hiwa gamit ang sterile pruning shears at gupitin ang, ang inyong Dieffenbachia sa three to four na pulgadang seksyon mula sa base, sa gitna o sa ibabang bahagi ng halaman. Ang kailangan nyo lang gawin ay ihanda ang inyong pangputol, tanggalin ang anumang dahon at hayaang matuyo ang pinagputulan ng magdamag. At guys, kung gusto nyo man lumago at gawing bushy ang inyong Dieffenbachia, ang kailangan nyo lang gawin ay i-pruning upang lumikha ng isang mas buong bushier Dieffenbachia. Agresibong putulin ang inyong halaman, pinipigilan din ng pruning ang halaman na maging masyadong, uh, mataas guys or tinatawag na top heavy dahil sa paglaking dahon. At pagdating sa pagpapalaganap, maaaring gawin ang division or division kung dito sa atin ay tawagin. Katamtamang kahirapan kung ang halaman ay palumpong na may maraming tangkay na nagmumula sa lupa, ang kailangan nyo lang gawin ay maaari itong hatiin sa maliliit na halaman.
So guys, as you can see, ayan na po yung aking um, Dieffenbachia at nilipat ko na siya dito sa both side in the sense na um, maging maganda at maayos ang front ng bahay. So, ayan guys. At eto na guys yung aking ibang halaman. Kung mapapansin nyo, ayan sila. At eto guys, dito sa part na to is um, naglagay po ako ng um, additional na pot kasi may ita-transfer pa akong um, anthurium. Pero doon na po yun sa ating sunod na video. So, ayan po. At yun na guys, kung mapapansin nyo, napakaganda ng ating Dieffenbachia. And sana um, sa video ito may natutunan kayo at salamat sa iyong pakikinig. Yun lamang po at maraming salamat. Hanggang sa susunod. Bye-bye!